Inirerekomenda naman ng National Privacy Commission sa mga mambabatas na magpasa ng isang panukala na magkakaroon ng plantilla sa mga posisyon ng gobyerno na humahawak ng pagprotekta ng mga data. Ayon sa NPC, karamihan kasi sa mga nagtatrabaho sa naturang posisyon ay mga job orders. Kaya naman pansamantala nilang sinasanay ang kanilang tauhan sa data privacy para matuldukan na ang dumaraming cybercrime sa bansa. Habang sinabi rin ng komisyon na bubuo sila ng cybersecurity standards para hindi na maulit ang pag-atake ng Medusa ransomware o ransom sa PhilHealth. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang investigasyon ng NPC at DICT sa nangyaring hacking incident sa PhilHealth.
Siguro mas maganda idamay na rin nila, no, na sana bawat government office may plantilla position for a data protection officer that's focused on privacy.
Oo.
Kasi yun yung ginagawa nila sa private. Ang private, meron ng mga data protection officer na dedicated.
Oo.
So, sana government shouldn't be far behind.